Krus sa dila, isa nga bang sumpa? May kilala ka bang tao na kapag nagsasalita ay nagkakatotoo? Yung tipong wala siyang intensyon sa kanyang sinabi kundi nasabi niya lang. O hindi sinasadyang lumabas sa kanyang bibig. Kung naniniwala ka na may katotohanan ang tinatawag na krus sa dila, marahil ay gusto mo ring malaman kung paano nga ba nagkakaroon nito. May mga nagsasabing kung sino man daw ang may krus sa dila ay isinumpa. Maaaring ang kanyang mga magulang ay may kaalitan at nagsumpang ang kanilang buhay ay mamalasin sa pamamagitan ng pagtataglay ng kanilang anak ng krus sa dila, na anumang hindi magandang lalabas sa bibig nito ay magkatotoo. Subalit, ang paniniwalang ito ay walang katotohanan. Ang tao na nagtataglay ng krus sa dila ay hindi isinumpa ninuman. Sa halip, siya ay may kakayahang magsumpa ng isang tao. Hindi rin siya ipinanganak na malas, siya ay gifted. Siya ay pinagkalooban ng katangian na bagamat nakakatakot, tulad ng third eye, ang kakayahan niyang maibulalas ang mangyayari sa hinaharap ay nakakapagbigay ng babala. Kung ang krus sa kanyang dila ay magagamit niya ng tama, siya ay magiging kapaki-pakinabang sa pagsasabi ng hinaharap. Subalit, kung ito ay gagamitin niya para sumpain ang kanyang kapwa, ang kakayahan niyang ito ay palalakasin lamang ng kapangyarihan mula sa dilim. Kapag ganito ang mangyari, ay nagsisimula niyang kamtin ang mga kamalasan. Maibalik sa kanya ang bawat sumpa na bibitawan niya. Hindi niya man ito mararamdaman agad-agad, ngunit may katiyakan nang siya ay mapahamak. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe.